Hi! Magandang hapon! So, aalis kami ngayon kasi pupunta kami sa Valenzuela. Doon sa pamangkin ng asawa ko. Bibisitahin namin siya. So guys, samahan niyo kami guys. Pasyal-pasyal tayo. Kahit naka-motor tayo. Kami ng aking asawa. Um, Happy New Year pala sa inyong lahat. Kasi malapit na yung bagong taon. Uh, goodbye twenty twenty. Welcome twenty twenty-one. Nakakahiya mag-vlog dito sa labas. <laughs> Ano ba, titinginan tayo eh. <laughs> Diba? So mamaya na lang guys kasi nandito pa naman kami sa ano, sa lugar namin. <laughs> So bye-bye, mamaya na lang. Ayan guys, medyo traffic. Kasi, ano ba? Ano yung nakaharang?
Trailer. Truck.
Ah, trailer truck. Ah, tumatawid.
Manobra ng trailer. Kaya kaya.
So, malapit na.
Hindi, wala pa. Sabi kaya niya ba?
Ah. Ayun na. Oh.
Yan.
Ah, ito yung may titingnan. <laughs> Remember me?
Yan, ay.
Ayan. So guys, nandito na kami sa ano, sa uh, Valenzuela. So guys, oh, ganda. Malinis-linis ang Valenzuela. Meron man siyang ano, pero at least may lagay ng basura. Wala din. Tapos ganyan daan. Malinis. Sana all. <laughs> Sana all malinis. Valenzuela, ano to?
Kanan.
Valenzuela, oh, diba mga kalsada nila. Mga malinis din. So, andito na kami guys. Hinahanap lang namin yung address ng pamangkin niya. Kasi hindi namin matuntun eh kung saan dito. Ayan guys, ito yung lugar. Ayan. Hinahanap pa namin kung saan siya banda dito. Ayan, so nandito na kami. Ayan, nahanap na rin niya yung pamangkin niya. Hintayin lang namin kasi may pinunta lang sandali. Noon, hindi kami nakilala eh. Di ba, be?
Oh, kala niya siguro kung sino eh.
Tulala eh.
Kala niya maniningil ng utang. <laughs>
Wanted.
Ayan, so guys, pauwi na kami.
Ha?
Ayan. Pauwi na kami. Galing na kami doon sa pamangkin ng asawa ko. Di ko na, di, di na namin dinala kasi syempre usapang ano na lang yun eh. Ah, usapang kami lang. <laughs> Ah, so, mamaya na lang guys. Bye!
Valenzuela to Quezon City. Ang linis talaga doon, no? Hindi nga lang buhangin. Ito, no?
Ah.
Meron mga ano, ayun, no? May lagayan naman siya ng basura. Kaya ibig sabihin, wala yung nagkakal nakakalat yung mga basura, madumi. Malinis.